Wow, ang sarap ng burger ni Nicole! May 10 layer si Brittany at may 100 burger si Julie. Hindi kapani-paniwala. Magsimula tayo kay Nicole. Sobrang gutom na talaga ako. Kain na tayo. Ah, sayang at isang burger lang. Sino ang susunod, mga babae? Si Brittany ay nasa kanyang sariling estilo. Ngayon ay oras na para sa aking 100 burger. Gutom na gutom na ako! Nilagay ko silang lahat sa isang bundok. Hindi! Ito ay bumagsak. Jilly, ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. May ilang problema, pero masarap pa rin ito. Nakakuha si Nicole ng isang itlog. Si Julie ay may 10. Hindi pwede! Si Britney ay may 100 itlog. Sino ang mauuna? Halika na, Nicole.
Bakit ako?
Ah, ayan na. Binibit ako sa aking bibig. Oh, anong bangungot! Kakilakilabot ang hilaw na itlog. Ayoko nito. Mas masarap ang pritong itlog. Kailangan ko lang ihagis ito sa ere at basagin gamit ang aking katana. Perpekto! Ngayon, saluhin ito. Ano sa tingin mo? Hindi kapani-paniwala yon? Hindi pa ako nakatikim ng hilaw na itlog, pero pwede nating inumin ito gamit ang straw.
Britney! Mayroon kang hilaw na yummy! Babae! Natatakpan ako ng hilaw na itlog! Nakakadiri yan! Ayos ka lang ba?
Hoy, Brittany, ikaw ba?
Aray, sino ang gumawa nito sa'yo? Si Julie ay may 10 donut at si Nicole ay may 100 sa mga ito. Hindi kapani-paniwala. Sige, simulan na natin.
Nakakapanlasa ng hindi kapani-paniwala.
Ayan na. 10 ang tamang dami para kainin. Oh, oo, busog na ako. Si Nicole na ang susunod. Sige, saan ko sila kakagatin? Ah, alam ko na. Dapat nating i-stack ang lahat ng donuts sa isang tore. Siguradong magiging sobrang sarap nito. Kailangan ko ng isang maliit na sulat. Oh, oh.
Hindi makakita si Nicole ng kahit ano at makakakain tayo ng mga donut.
Maghintay! Hindi! Mga babae! Nako, nalaglag ang coat ko. Ayos lang ako, pero huwag mong gagawin ulit yon. Nako, kaysa man naman ang ginawa, may mga pulang sili ngayon. Oo, may 100 piraso si Julie. Ah, Julie, halika na. Magsisimula tayo kay Britney. Siya ang pinakamasuwerteng babae sa mundo ngayon.
Ayos lang ako. Kailangan mong magsimula. Mukhang nakakatakot ang pulang paminta. Oh, mga babae! Okay. Sino ang susunod?
Sa tingin ko ako na ito. Oo, sige. Subukan natin ito. Kung ganito ang naging reaction ni Britney sa isang sili, ano ang mangyayari sa akin? Nagsisimula na? Oh, oh!
Wow!
Mas mabuti!
Ang liit talaga!
Mas mabuti na ngayon.
Hoy, saan ka pupunta? Kumain kami!
Uy, kumusta?
Kadiri! Ang nakakatakot niya!
Ah, ang anghang. Grabe talaga. Sige, kakainin ko na silang lahat ng sabay. Ay nako, kakaunti pa lang pero ramdam ko na ang anghang at kadiri. Ah, nakakatakot ito. Kailangan nating tulungan si Julie. Ito ang pangalawang trabaho ko. Wow, gumagana ito.
Oh, hindi yun tama, pare. May idea ako. Maaari akong magbihis bilang siyentipiko.
Maganda, ayos lang. Isa pa.
At tingnan ang chip ko sa pamamagitan ng magnifying glass. Mukhang mas malaki ito sa ganyang paraan. Kukunin ito gamit ang sipit. Ang galing. Subukan natin. Ah! Tama na, huwag kang tumawa. Gagamitin ko na ang lagare. Oh, talagang nakatulong to sa akin. Abutin ko ang lahat ng chips. Ang sarap nito. Hindi kapani-paniwala. Gusto ko pa. Pakiramdam ko ay bagay ito sa akin. Sana ayos lang si Julie, pero ako na ang susunod. Ayokong makaligtaan ito, kaya magsisimula na ako. Ang daming iba't ibang lasa. Gusto kong subukan silang lahat. Ang sarap nito! Kayo guys, hinihimatay ako. Ang galing, mahal ko ang chichirya. Masarap! Brittany, itigil mo na yan. Sige, may helmet ako para protektahan ako. O, pwede rin niyang gamitin ito, pero babanggain namin ang pader ng mga chips. Ang marmalade eye na ito ay napakaakit-akit! At marami sila, mahigit 100 na gummy eyes. Kahanga-hanga iyon. Uumpisahan natin kay Nicole. Hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Napakaliit at cute nito. Tikman natin. Oh, ang sarap!
At napakarami pang dapat gawin.
Pulutin. Hindi masama. Hoy!
Bakit walang nagsabi na ang jelly eyes ay napakasarap? Oh, mga babae, tulungan niyo ako, ang mga mata ko.
Pupunuin ko ang bibig ko. Oh, ang sarap!
Kita tayo.
Tapos na ang una kong drawing. Magiging maayos ito. Matatapos na ito.
Aha.
Magandang ideya!
Arang turo lang!
Tara na!
Sige, simulan na natin. Gagawa ako ng makukulay na donut gamit ang makukulay na masa. Lalabas na napakasarap nito. Pinipisil ang makulay na masa sa mga molde ng donut. Magkakaroon ng pink, dilaw, asul, berde na donut. Ngayon, kailangan na lang hintayin itong maluto.
Ang talino mo talagang bata! Huwag kalimutan ang mga donut!
Siyempre. Kaya, tapos na sila. Oras na para ilabas sila. At kailangan ko ng sprinkles, kaibigan. Hindi ko talaga mabuksan ito. Halika na.
Tiyakin natin na maayos natin ito ng tama.
Hindi!
Sa mga weekend.
Meron ka rin kaunti sa amin.
Wala na akong sprinkles! Sandali! Meron pa sa harap! Perpekto!
Hoy! Makasarili!
Tingnan mo kung kumusta ang mga donut ko. Tapos na sila! Inilagay namin ang lahat sa isang plato at pinudburan ng pulbos na asukal sa ibabaw. Perpekto ito para sa mga donut! Ganito palaging magluto ang nanay ko para sa akin nung bata ako, pero naging perpekto ito.
Napaka-boring. Meron akong mga itim na donut. Hindi, hindi sila nasunog. Napaka-donut niyan. Napakasarap ng mismong mga donut. Binubuhusan ng pulang icing sa ibabaw nila. Napakasarap nito. Wow. Ang mga donut ko ay mukhang mas nakakagutom na ngayon. Lagyan natin ng ilang detalye. Mukhang pamilyar. Diba? Ang aking maliit na hininga. Salamat, Thing. Kailangan ko ng mangkok at strawberry syrup. Oo, iyan nga yon. Handa ka na ba? At ngayon, ilalagay ito sa mga hiringgilya.
Isang ideya ng pagpapatawa.
Annie? Oh, honey! Bakit mo tinatakot ang matandang babae ng ganun?
Syrup lang ng presa ito. Ibubuhos ko ito sa mga donut para mas sumarap. Maglalagay ng ilang mga hiringgilya doon. Magugustuhan ito ni Baby Kate.
Halika na, baby!
Go!
Oh, sandali! Ito ay donut at strawberry syrup. Oh, mahusay! Napakasarap! At ano ang nasa loob ng hiringgilya? Gusto kong subukan!
Wow!
Kaya, ano ito? Oh!
Alam kong magugustuhan mo ito.
Ngayon, tingnan natin ang mga donuts na ito. Mukhang napaka-cute nila. Aba, medyo-medyo Lola.
Oh, naiinit ako. Aray.
Hindi ko pa nakita ang rainbow donuts dati. Maganda ang itsura at napakasarap ng lasa. Huray, natutuwa ako. Pabayaan mo akong mag-isip. Ang nanalo ay, tingnan natin!
Talaga, maging maingat.
Tingnan mo ang nakakatawa kong salamin. Gusto ko ng cocktail. Gawing masarap na masarap. Tapos na...
Isang bagay nakakilakilabot.
Galing, sis!
Magaling, Willoughby!
Sige, lulutuin ko ang lahat.
Tigil! Nakakatawa! Paano ako magsisimula? Meron akong astig na shade para sa salamin. Lalagay ako ng ilang candy na may toxic na glaze dito. Sobrang asim! Ngayon, ilalagay natin ito sa oven para matunaw ang candy. Pagkatapos, titigas ito at magkakaroon ako ng caramel glasses! Ito ay magiging sobrang galing.
Kapayapaan.
Oras na para hilahin ito palabas. Oh, anong gagawin ko, Ed? Hayaan mong tulungan kita, Ed? Oh, sandali. Sa tingin ko, alam ko na. Tignan mo ito. Sige na. Kailangan ko ng Skittles. Ayusin natin ito ayon sa kulay. Ilalagay ko ang Skittles sa bawat baso. Matatamis at masarap ang mga candy na ito. At ngayon, kailangan natin itong punuin ng Sprite. Oh, sige! Magtatagumpay ako. Magandang ideya! Pwede kong gamitin ang aking handpen? Pare, ang dami kong pag-shake! Naku! Natapunan ako mula Ulo hanggang paa, bro. Ayos lang yan. May natira pa akong soda. Ngayon, para sa dekorasyon, gagamitin ko ang whipped cream at ilang Nerds candy bilang sprinkles. Ang ganda at makulay.
Pinapalamutian ang lahat ng mamasa-masa na bahaghari.
Ipinagmamalaki kita, Enid. Akin naman ngayon. Gagawa ako ng gulay na cocktail para kay Kate. Kamatis, sariwang pipino, konting amoy ng karot. Ang sikreto kong sangkap, kinchay. Paghalu-haluin natin. Ang ganda ng berdeng kulay. At pinakamahalaga, lahat ay natural. Tingnan mo lang yan.
Nako, ang baho! Gutom na ako! Naghanda na ako ng baso para sa cocktail ko. Kailangan lang natin itong lutuin. Hindi ko talaga gagamitin ang Sprite. May sarili akong natatanging inumin. Ako mismo ang gumawa nito. Bagay, kailangan kita. Pwede mo bang ilihis ang atensyon ni Hanet? Sige. Halika, umaasa ako sa'yo.
Oh, masarap na krema.
Kailangan ko lang ng whipped cream. Kukunin ko ito. Idedekorasyon ko ito sa aking cocktail. Isang paniki? Saan ka galing? Lumayas ka? Nakulong ka na. At na gayon, sa cocktail kita, ipinapahos ang straw niya, eh pwede mo na itong tikman.
At tayo na! Wow! Mukhang masarap lahat. Hindi ko pa ito natikman noon. Medyo kakaiba ito. May mga kakaibang pakiramdam. Ayoko na itong inumin. Ano ito? Mukhang kakaiba? Parang berde.
Salamat.
Ayaw ko niyan. Kadiri. Ang ganda ng mga ito. Parang matamis na bahaghari at kamangha-mangha ang cocktail. May whipped cream sa ibabaw. Ito ang panalo. Talaga. Salamat!
Pasensya ka na, Tol. Malapit nang matapos si Kate.
Oh, gusto ko ng pasta! Siyempre.
Handa na! Ano? Hindi ko nagawa!
Alam ko na kung ano yung gagawin ko eh.
Ikaw yon.
Naglagay kami ng mga buluti sa plato.
Sinira mo ang aking...
Miyerkules, maaari mong paglingkuran ang iyong kapatid na babae. Hayaan mong turuan kita kung paano magluto. Kailangan nating buksan ang kalan, lagyan ng tubig iyan, at ang ating pasta ay nandyan.
Sige, magsimula na tayo! Nakakainip ang spaghetti. Ayokong lutuin yan! Magdaragdag din ako ng kulay. Pasensya na mga kaibigan!
Kailangan mong mag-ingat. Sige.
Pasensya na! Pasensya na, Wednesday! Hindi ko sinasadya.
Heto si Flower.
Binabasag ang itlog sa gitna.
Ngayon, ihalo natin ang lahat. Handa na ito. Kuha tayo ng maliliit na piraso at ibuhos ang mga piraso ng masa. Ang pinakamahalagang bahagi ay kunin ang mga pangkulay ng iba't ibang kulay at idagdag ito sa bawat isa sa kanila. Tingnan mo ang lahat ng kulay na iyan! Gamit ang espesyal na makina, pinuputol ko ito sa iba't ibang hiwa ng pasta. Ayos! Kailangang lutuin na ang aking pasta. Ilagay natin ito sa kumukulong tubig.
Ang spaghetti ko ay handa na. Ay, hindi ko makita ang anuman. Ang kapal ng fog. Ay, nasaan ang ketchup?
Krema, tutulungan kita.
Oh, salamat, babe. Ay, hindi.
Lola, narito ang napkin.
Tara na! Okay, salamat. Ngayon ay nilalagyan ng ketchup ang spaghetti. Pwede mong subukan. Tara na!
Ang astig!
Iibibig ko ba diyan kung ano ang nakakatuwa doon?
Mayroon akong malamig na ulam. Naglalagay ng spaghetti sa plato. At ngayon, kailangan ko ng tinta. Pinipiga ang tinta sa spaghetti. Oo. Naging itim ito. Pinipilit palabasin ang patch mula sa itaas. At pinalamutian ang lahat ng marmalade ice. Totoo ba sila? Gusto ko sanang totoo yan. Pero narito ang mga gamit. Naglagay kami ng ilan sa ibabaw.
Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Kate. At ikaw, ano sa tingin mo?
Oh, handa na rin ako! Masarap! Sandali, ano? Yelo? Nakakatakot yan! At itong pasta ay itim! Nasunog ba? Well, tama lang. Pasensya na, Wednesday. Ngayon, subukan natin itong pasta. Mukhang pamilyar ito. Ganyan magluto si Lola para sa akin. Ayos! Salamat!
Wow!
Pakiusap! Panahon na para subukan ito. Hindi ko pa ito nakita dati. Ang sarap!
At ito ang pagtatapos ng video.
Ako ang nanalo.
Tara na!
Pula ka ba? Bakit kaibigan ko si Emmet? Sige, gusto ko ng salad. Ano?
Oh, napakasimple lang.
Tama si Lola. Madali lang. Ang mga kamay ko ay nagkakatingin na magsimula.
Pinakuluan ko ito at hiniwa ko ng maliliit na piraso.
Oh, ang dibdib!
Mas marami dito!
Ilipat ang salad at magdagdag ng ilang breadcrumbs. Ginawa ko sila mismo. Napakasarap nila. Idinadagdag ito sa salad. Halos nakalimutan ko ang keso.
Panakrusin ito! Mas marami, mas mabuti! Handa na ang salad!
Ako naman, gagawa ako ng mahusay na salad. Ang dami kong gulay, pero kailangan kong gawing kawili-wili ito. Una, hinihiwa lahat ng gulay sa maliliit na piraso. Ngayon, hinihiwa ang keso. At para maging sobrang astig ang salad ko, gagawa ako ng isang bagay na interesante! Ang lahat ng gulay ay magiging hugis bulaklak at keso rin. Tingnan mo yon, mukhang kamangha-mangha. Ilalagay ito sa mga skewer at sa florera. Paano mo ito nagustuhan?
Astig.
Isa akong hangal. Seryoso? Maganda ito para sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung ano talaga ang...
Sobrang ganda at nakakatakam.
Ay, naku. Oh. Ito ay...
Oh, sige. Tinatagilid lahat ng mga sangkap.
No! Astig! Handa ka na ba?
Light! Talab ng sili ko parang pipino, hiwanin tayong manipis, gawin ang pangbalat ng gulay, iting tonelad interchi.
Tingnan mo yan.
Pumunta ka umupo, ilagay ang aking mga olives at meron tayong maliit na halimaw na may mga matakati tara na.
Hindi!
Oh, oo, at hindi ko alam. Ano itong meron tayo dito? Isang salad na may manok at keso? Gustong gusto ko ito! At milyon-milyong likes!
Meow.
Alam kong magugustuhan niya yon.
Ano ito? Isang halimaw na gulay? Ano kaya ang gawa ng mga mata na iyon? Ay, hindi ko gusto ang mga olive! Miyerkules, gusto mo ba akong lasunin? Si Lola ang panalo! Hindi.